Hello mga farmmate! Gusto ko lang pong i-share itong isang sakit ng palay na nakita namin sa aming palayan. Kanina po may sinend yung pinsan ko na picture. Meron daw po siyang napansin na kakaiba sa aming palay, lalo na sa butil. Para po siyang pumutok, para po siyang naging popcorn. Ayan po kung makikita nyo, kakaiba po yung naging itsura ng butil ng ating palay. Ano po kaya ito? Tara, alamin natin. Ito po ay isang false smut o kulugo. Ito ay isang obligate parasitic fungus. Nangangahulugan na ito ay nabubuhay sa pamamagitan ng pag-infect sa mga host plant tulad ng palay. Kapag inatake nito ang butil ng palay, nagiging sanhi ito ng pagbuo ng mga berdeng bola o bukol sa halip na normal na butil ng palay. Pinapababa nito ang ani at maaaring maglabas ng toxins na nakakasama sa mga tao at hayop. Ang fungus na ito ay kumakalat sa pamamagitan ng hangin, tubig, at mga kagamitan sa bukid. Karaniwan itong lumalaganap sa mainit at mahalumigmig na klima. Perfect environment ito para sa mga fungus. Paano po ba natin ito maiiwasan? Lagi po nating tatandaan na prevention is better than cure. Narito po ang mga dapat gawin upang maiwasan ang false smut o kulugo. Una po, araruhin ang pinaggapasan para mamatay ang semilya na naiwan sa mga pasyok ng palay. Pangalawa, gumamit ng fungicide na Captan, Captafol, Fentin Hydroxide o Mancozeb sa tubig na pagbababaran ng buto. Mahalaga din po ang sanitasyon ng bukid. Siguraduhin malinis ang ating taniman at ang mga kagamitan. Kontrolin din po ang tubig. Iwasan ang sobrang pagpapatubig sa palayan. At syempre, maaari ring gumamit ng fungicide bago pa man magsimulang magbunga ang mga palay para mas maprotektahan natin ang mga ani. Mag-spray po tayo ng carbendazim o copper-based fungicide para makontrol ang mga sakit na ito. At yun lang po mga farmmate, sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. Huwag kalimutang i-like at i-share para sa mas marami pang magsasaka ang makaalam tungkol dito. Salamat!